Ang panaginip ng pusa ay maraming kahulugan. Ating bigyang linaw ito. Ang makakita ng palakaibigan o mapaglarong pusa sa iyong panaginip ay karaniwang kaaya-aya at may dalang swerte. Ngunit, pag sinalakay ka ng pusa sa panaginip ay maaaring magdulot ng pagkabahala. Kung ang pusa ay umaatake o nagiging agresibo, maaaring sumasalamin ito sa iyong takot na may taong makakasakit o makakainsulto sa iyo sa totoong buhay. Ang mga itim na pusa naman ay maaaring ituring na mabuti o masamang pangitain. Kung ang itim na pusa ay kumakagat o umaatake sa iyo sa panaginip, ito ay maaaring mangahulugan na makakaharap ka ng argumento. Ang pagsalungat na ito ay maaaring manggaling sa mga kaaway o mga mahal sa buhay, tulad ng pamilya. Ang managinip naman ng mga pusa sa loob ng iyong bahay ay karaniwang nangangahulugang nabubuhay ka sa isang pantasya o ilusyon. Kung makakita ka ng patay na pusa sa iyong panaginip, may ilang bagay na dapat mong bigyang pansin. Isa sa mga bagay na ito ay ang kulay. Ang patay na itim na pusa ay karaniwang isang mabuting simbolo at maaaring magdala ng swerte. Ang mga kuting sa iyong panaginip ay maaaring kumatawan sa kahinaan sa totoong buhay. Ang panaginip na ito ay maaari ring mangahulugan na ikaw ay naghahangad ng malapit na relasyon o nais mong magbigay lugod sa ibang tao. Comment down below kung nakapanaginip ka nito at aking sasagutin.